Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Hi mga farmers! And for today's video, so nandito ako sa kambingan ko dito sa babang area ng farm. At mga farmers, napakaganda pala ng ating um, location sa ating mga kambing dahil uh, marami palang advantages na makukuha tayo dito sa lugar natin, dito sa free range area ng mga kambing, dahil itong ating area ng kambing is tabi lamang ng ilog. So papakita ko sa inyo sa video na to at ipapaliwanag ko kung bakit maraming advantage kayo na makukuha if ever ang mga alaga ninyong kambing ay nakakulong or nakakawala malapit sa ilog. So para sa inyo mga video na to, sa mga nagtatanong, so panoorin nyo lang. So yan, dahil yung ating um, free range ng mga kambing, ito yung mga kambing. Yan. So malapit lang siya dito sa tabing ilog. So kaya marami ditong mga tumutubo na mga halaman. So ayan, mga damo-damo hanggang dito, makakapal yan. So malak- mas makapal to nung nakaraan, naubos na rin namin halos dito yung mga ipil-ipil. So ayan, marami diyang mga ipil-ipil na nakatanim dyan. So hindi namin yan tinanim, yan ay kusang tubo lang dito sa ilalim na bahagi ng farm kung saan nandito yung ilog. So later ipapakita ko sa inyo, nandyan yung ilog sa kabila. So nagiging mayabong or makapal yung mga damo dahil sa tubig dito, nasisipsip kasi ng mga damo or mga halaman. So ito dito banda. So syempre para hindi nauubos at hindi, dahil lagi namin kinukuhanan, nagtanim din kami dito ng mga ayan. So, bin, nil, um, tinaniman din natin ng ipil-ipil dyan ng mga oh. So ayan, tinaniman din sa namin dito ng mga ipil-ipil, yung mga pinagputulan namin ng mga kapunuan. So itinanim din namin dito. So papakita ko sa inyo na may tumutubo, nakakatanim lang yan at meron na sibol dito banda. So yan mga farmers, kung makita ninyo, meron na siyang sibol din ng bagong um, dahon. So ilang piraso yan. So tanim lang ulit tayo bago natin kuhanan yung mga um, halahalaman dyan. So yan, unlimited kain na po yung mga kambing natin dito. Makita ninyo, yung ating mga kambing ay sagana sa pakain. Ayan, nalabas pa. Huwag ka labas! Huwag ka labas. Huwag ka labas. Huwag ka labas. May butas yung net. So, kahit mga, kahit hindi ipil-ipil, kinakain nila. Ito. Yan. So, pakita ko sa inyo na pinag-aagawan nyo ng mga kambing. Yan. Yan. So, sa pamamagitan nito, yan, magiging busog palagi yung mga kambing natin. So, supply na rin sa pagkain yan. Yan.
So walang problema kahit tag-init. So yung mga damo-damo dito sa tabing ilog, hindi yan mamamatay kasi yung, um, yung supply ng tubig niya is unlimited dahil sa ilog. Yan. Ito, mga pinagkuhanan na namin to ng ipil-ipil. Yan, oh. Ito. Yan, may mga ipil-ipil pang tira. Ayan. So, mga ilang panahon na ulit, kakapal na uli yan kasi may tubig siyang supply. So, ayan, tinaniman din namin dito. Ayan, ako pag napagkuhanan na namin. So, hanggang doon pa to, malaki pa ito, hanggang dulo pa. So, nung nakaraan, ang pinakain natin dito sa mga alaga nating mga kambing is uh, mais. Tapos, meron din tayong mga, yan, na kinukuhang ipil-ipil. So, yan lang naman yung pagkain na binibigay natin sa mga um, kambing natin. Kung napansin nyo tong area nila na to na nakabakod, so, no, mga wala pang one week yan, naubos na nila yung mga damo. So, makapal yung damo nito dati kasi hindi ko na pinaglagyan ng manok to. Dito ko tinransfer yung mga binili nating mga native kambing. Pero nakita naman ninyo, wala pang isang linggo, halos naubos na yung mga um, damo sa loob dahil ganun kalakas kumain yung mga kambing ng mga damo ngayon. Ayan. So, gustong gusto nila yung kulay green na hinagis, oh. Ayan. So, bukod sa ipil-ipil na nakukuha natin dito sa tabing ilog, so ganito, may nakukuha din kami na ganitong klaseng mga, aray ko, ganitong klaseng mga halaman ito. Yan. Ito yung mga nabubuhay sa gilid ng ilog. So, maalat yung dagat. Maalat, parat. So, kahit parat or kahit maalat yung dagat ng ilog, so, mayabong siya. So, if ever alam nyo kung anong, parang puno, puno siya, mga puno gawa yung mga stems niya. Ayan, makakapalo, parang mapunong kahoy. Para siyang, parang ano siya, yung, ano ba yung parang maka, malalaki ugat sa ilalim ng puno? Sa ilalim ng ano, mga ilog. Hindi natin na alimango.
Bakaw.
Bakaw, pero iba yung kanyang ano, iba yung kanyang dahon.
Bakaw. Yung ano?
So, bakawan.
Mangroves. Mangroves.
Mangroves yun. Yan, comment down kayo kung alam nyo tong klase ng nabubuhay na damo na to or puno dito sa tabing ilog. So, napakadami niyan. Hanggang doon pa yan, sa dulo. So, hindi tayo mauubusan ng pakain sa ating mga alagang kambing.
Oo. Yan o, lahat na makikita mo, ayun yun.
Hmm.
So, yun o, lahat na yan.
Lahat yan nandun.
Hanggang doon pa yun sa dulo.
Ang kapal.
Kapal.
Lakas kumain ng kambing.
So, malaking tulong yan sa atin, lalo na marami tayong heads ng kambing. So, may mga ipil-ipil pa. Hanggang dulo po yan mga farmers, kung nakikita niyo yung punong yan, hanggang doon pa yan. Punong-puno. Yan. So, madali lang naman magpakain. Magtatabas ka nga lang, mag mangangahoy or mang, magpuputol. So, yan. Pero, once na maputol mo siya, mabubusog na yung kambing mo. Yan, wala silang tigil ng kain. Ang bilis na maubos.
Kwento mo na.
So, malak-, malaking advantage mga ka-farmers din na sakto na ngayon lang din namin to nakita. So, sakto nga kasi itong ating area ng kambing nalagay natin dito sa baba. So, malaki rin palang advantage na yung, um, lugar ng mga kambingan natin is malapit dito sa ilog dahil nga yan, nakita ninyo maraming mga tumutubong pwede nila makain. So, kung nakikita nyo lahat ng mga nasa likod ko ng mga green, damo yan na tumutubo dito sa gilid ng ilog, lahat yan ay na-, pwede natin ipakain sa ating mga kambing. So, at saka yun nga yung sinabi ko sa inyo kanina na tinatanim natin ng mga bagong mga pananim, like nagre-replant tayo ng mga ipil-ipil dito. So, madali lang siyang, um, tumubo. So, kahit tag-init, kahit walang tubig, tagtuyot. So, wala tayong problema sa pagdilig dahil, um, sumisipsip na sa lupa ng tubig galing dito sa sapa. Yan, konektado na sila sa sapa, ilog, nag-connect na sila dyan at maraming tubig dito, hindi natutuyutan ang ating mga natin-, tinanim ng mga bagong ipil-ipil dito. So, importante din sa mga kambing palaging busog. Yan, kasi yung mga kambing, walang tigil yan ng kain. Yan, hanggat may mangunguya yan, <laughs> ngunguya at ngunguya yan. Yan, pag wala na kayo masupply, yan, papayat na yung mga kambing. Kaya magandang, maganda talaga at maganda advantage na ipwesto din yung mga ganitong klaseng mga alaga ninyo sa gilid ng tubig na may tubig or sa ilog, sapa. So, para nakakakuha kayo ng libreng pakain sa inyong mga alagang kambing.
Kung malapit sa masukal-sukal, baka may ahas.
So, meron din tayong dala dito na mga ito. So, ito yung pinagkuhanan natin ng mga ipil-ipil doon sa may tabing kalsada. So, kumuha tayo ng mga pantanim na mga sang sanga or kahoy. So, ganyan lang yung ginagawa natin. Tinutusok lang natin dito sa um, gilid ng ilog para makapag-replant tayo para sa susunod, may mga makukuha ulit tayong mga um, pananim dito. Ayan. So, ayan, tinulisan lang yung dulo tapos um, tinusok lang. Ganun lang siya kadali itanim. Ayan. So, so, yung mga bagong tanim na ito, mga ilang months lang, bibilang lang tayo ng buwan, mapapakinabangan na natin ulit yan para sa ating mga alagang kambing dito. So, wala eh. Kailangan natin mag-supply ng mga pananim. Lagi tayo mag, lagi natin dapat silang um, i-prepare ng mga pagkain na pakikinabangan nila, kagaya nito. Yan nga, ipil-ipil, mga napier grass, mais, kung ano yung mga pwedeng ipakain sa mga um, alaga nating kambing dahil <laughs> non-stop tong kumain eh. Ayan, oh. Dito. Ayan. So, meron tayo ditong labing dalawang, uh, mahigit dose na yata na mga um, native kambing. So, may isa tayo dito na, ayun, yung medyo may lahi ng konti. So, ito ay upgraded na, hindi naman siya pure breed pa. So, ito ay upgraded lamang. So, ibig sabihin, mixed blood lang siya. May, may mixed blood lang siya ng hybrid. Pero, um, crossbreed pa lang siya. Tapos, karamihan ng ating mga, dito mga, mga kambing yan, mga ano po yan, mga native muna. So, unti-unti natin na papagandahin yung lahi ng mga kambing natin sa una. Ito muna po tayong mga, dito muna po tayo sa mga native. Then, after that, bibili po tayo ng mga hybrid na lalaki na pure breed. So, para ma-upgrade yung ating mga alagang, huy, ay, ano ba yan? Mga, um, para ma-upgrade natin yung mga alagang kambing. So, maganda siyang sundan dahil um, sa unti-unti po ng pagtakbo ng panahon, so makikita natin yung i-upgrade ng mga alagang kambing natin. Ayan. So, syempre, sa umpisa, magsisimula muna tayo sa, saan? Sa native muna. Ayan.
Huwag sa mga sukal-sukal, baka may ahas yun.
So, yan, um, kasalukuyan kumakain yung mga kambing natin dito sa kulungan. Yan, um, sinusuplayan pa rin sila ng unlimited na mga damo na nakukuha dito sa tabing ilog. So, ako first experience dito sa pag-aalaga ng kambing. So, dahil ngayon lang tayo nakapag-alaga na medyo madaming heads, um, akala ko syempre madali lang kasi syempre damo lang naman yung kinakain nito. Hindi kagaya ng mga, hindi kagaya ng mga baboy, kailangan mo feedsan. So, kahit nag-organic feeds tayo sa baboy, na kailangan pa rin na may supply ng feed. So, dahil nga sila, herbivore sila, yung mga kab-, kalabaw, mga kambing, baka. So, hindi mo pala masasabing madali lang din mag-alaga ng mga ganitong klase kasi twelve piraso ko lang sinimulan to. Grabe yung kain nila dito sa area ko na halos ilang, isa, ilang square meter din to, malaki rin to. So, saglit lang nila naubos yung mga, mga damo sa loob at syempre bilang nag-aalaga ng kambing, so dapat, um, kailangan may supply ka para sa kanila ng mga ang pagkain. So, hindi pala porket nag-alaga ka ng kambing, itatali mo lang sila, tas kakain-kain na sila ng mga damo-damo sa tabing tabi-tabi lang, tabi-tabi lang. So, um, syempre pag ganun, papayat yung mga kambing. So, dapat sagana sila sa pagkain, yung non-stop yung pagkain nila para maging maganda tsaka mabilog yung mga katawan nila. So, syempre yan, nagkaka-start lang naman natin magkambingan, kaya lahat ng mga, um, pagdadaanan natin dito is always first time. So, kaya yung mga nakikita ko dito mga bagong mga napa-, nadidiskubre, ayan, tulad niyan.
Sabi yan eh.
Maganda pala na naiporma ko siya dito sa ilalim ng, um, sa gilid ng ilog dahil marami kami nakukuha na source of pagkain nila dito. So, nagahagbas lang kami or nagpuputo lang kami ng mga damo dito. So, iniitsa na lang namin or hinihahagis na lang namin dito sa, um, kulungan ng aming mga kambing. So, yun. Kaya, um, nasusuplayan namin <laughs> sila ng mga pagkain dito. So, syempre, um, kinahilangnan or kailangan din po natin magtanim ng mga ang pagkain nila para if ever maubusan at need na meron tayong supplies, so may pagkukuhanan po tayo. So, kagaya po ng ano, kagaya po ng napier grass, mais, um, kung anong mga, ah, mga carabao grass, yan, mga ganyan. Yung mga kalimitan po kinakain, diyami. So, ng mga kambing. So, hindi pala siya madali lang na, ah, maintenance dahil talagang, kaya pala tinawag na kambing, nguya ng nguya, <laughs> kasi walang tigil ang kain. So, ito, pakita ko sa inyo sila. Yan. So, hanggang ngayon, no, tagal ko na nag-vlog, oh. Wala pa rin sila pong tigil
Muro tag kanding lang eh.
ng Kakatuwa sila tingnan kasi once na hindi sila tumitigil sa pagkain, parang nakakatuwa silang panoorin dahil parang feeling happy sila every time na ngumunguya sila, walang tigil lang kain yung mga kambing natin. Ayan. Tsaka madali siyang ma-recognize eh kung mapayat o mataba na. So mapapansin niyo yung mga kambing ngayon, magaganda po at makikintab yung mga katawan. Matataba, mabibilog yung mga tiyan. So ibig sabihin niyan, magaganda yung katawan nila, matataba. Ayan. So yun mga farmers, hanggang dito na lang aking vlog. So ayan, bago tayo mag-outro, pakita ko sa inyo na hanggang ngayon kumakain pa rin yung mga kambing. Ayan. Grabe yung exposure ng camera ko. Grabe yung ano, liwanag. So yun, hanggang doon yan, nakain pa sila. Ah! Yun, hanggang yan. Ayun, hanggang sa dulo. Ang dami lang gam. So yun mga ka-farmers, uh, mag-update na lang ulit ako sa inyo sa susunod na mga vlogs about sa mga um, farm activities na ginagawa natin dito sa farm at sa iba ko pang areas. So yun mga ka-farmers, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga ka-farmers, thank you for watching and happy farming!